uh, ah, magandang tanghali mga kapatid magsing muna tayo sa ating yaba Elohim sa pamagatang sa balay sa akong amahan sa balay sa akong amahan diandam sa akong sa tanang mga managtuo sa balay langit mo puloyan ang sa tungiluhin sa balay langit mo Makinip anak kita tanan Sa balay sa Magagawit kita ay maglipay Huwag kami ngawag panghayhan Ang kalinaw ay katapusan Sa balang langit mo 🎵🎵 sa atong iluwi Sa balang langit mo 🎵 anay kita ang tanan ang atong amahang langit mo atong daigon o ambahan kay siya man mahigog maun sa atong dapong kaluwasan sa balang langit nun puno'y anan sa atong sa balang langit nun magkinit anay 干嘛？